Sobra nga ako nagulat dito kasi mga kapanot, pwede naman palang katawan ng saging ang ihalo sa patuka para dumami ang patuka mo sa mga Tagalog mong manok o sa bibi. Ayun o si ate, yung puno ng saging ang kanyang inihalo dun sa patuka ng kanyang mga bibi. Hala, paano yun? Wala akong bibi. Ala, sa manok na lang natin itry yung pinsan ko maraming manok at itry natin kung aari sa manok. Huli ko na nga itong nalaman kasi dati pinagbaba ko pa si tatay tapos gagayatin ko yung niyog at yun nga ang ihahalo sa patuka. So ito, itry natin sa manok. So yun na nga mga kapanot, so nandito na ako sa sagingan ano, at meron na ako nakitang yan, nakatumba na na saging. So ito kukunin natin. Kunin na natin to. Kasi titingnan natin kung tutukain nga ito ng mga manok ano. Okay? So dun sa nakita natin eh, bibe ano. Kaso wala ditong mga bibe, mga manok lang. So itatry lang natin sa manok. Okay, so ito, try na natin. Yan. Talas. Yun, okay na. So ito mga kapanot, so tanggalin na natin ito at kukunin lang natin yung yan yung aari pa, yung malambot pa. Nakakaawa naman mong mga manok pag yung kasama itong matitigas. So yan na nga mga kapanot, at ito na nga yung ating tatadtarin pala <laughs> para ilahok dun sa feeds na tinunaw o kaya sa mais, no, dun sa mga patuka ng manok ano, lalo na pag mga Tagalog ang iyong alaga eh okay na okay to no, pero sa Texas siguro hindi naman sila gagamit nito no. Okay, so tadtadin na natin to. Yan. At habang pinipino ko nga ang paggayat dito sa ating mga patuka ay eto, oh, hinagisan ko yung isa at tinuka nga niya, ala. Wala pa yung halong patuka pero tinutuka na nila. Wow! Ito nga't sila na rin ang kusang lumalapit para tukain yung ating ginayat na puno ng saging. So yun na nga, at natapos ko na gayatin itong sample pa lang natin ano. So kaunti pa lang yung ginayat ko, titingnan nga natin kung tutukain nila no. Yan, so ito, meron nga pala akong binabad na, yan, na pellets na patuka at itong ilalahok natin. So mas, pag ito'y legit na tutukain nila ay mas makakatipid ka dito ng ayos. Yan, ilalahok natin. Ah, nalapit na. <laughs> Mamaya. <laughs> Wait lang. Wait lang ha. Ayo. <laughs> At bago ko nga sila patukain neto, kumuha muna ako ng saha ng saging at dito natin sila patutukain para kitang-kita natin kung mauubos ba o hindi. So ito na nga mga kapanot at patutukain na natin. So yan na ha. Yan o, ito yung ating nilagyan ng puno ng saging. Ano, yung tinadtad natin. So ito, try na natin. Ito na mga baby.
Yan. Oh, ha? Tuka na kayo. Ayan na. Ayun na. Ayun na, tinutuka na nila. Ayan na. Ayun na mga kapanot oh.
<laughs>
Tinutuka na nila pati yung puno ng saging oh. Oh.
Tinutuka na, oh.
<laughs> Ang galing. So iba kasi nagagayat pa ng niyog. Ano, ang hirap ng magayat ng niyog, matigas. Eh ito oh.
Nagkakayod.
Oh, tapos iba nagkakayod pa. Ito oh, ang daling gayatin yan.
Wala nang niyog.
Kasi malambot lang naman ang puno ng saging oh.
Ubos ng niyog.
Basta ibunton mo lang.
Ubos na oh. Tinutuka ko.
Wow! <laughs> Ayos, makakatipid kayo sa patuka kasi pwede nyo nang ihalo yung Puno ng saging oh.
Saging. Oo nga.
Oh, kahit yung tinibana pwede oh, kasi tibana yan eh. Dito nga ay tuwang-tuwa yung pinsan ko kasi makakatipid nga daw siya sa pagbili ng patuka sa manok kasi nga yung 1 kilo niyang bibilhin ay mas tatagal pa kasi nga hahaluan din daw ngayon niya nung puno ng saging oh, di ba kahit yung tibana na puno ng saging eh napapakinabangan pa pala. At saka mas madali siyang gayatin kaysa sa dun sa niyog na napakatigas. So yan na nga mga kapanot, at hanggang ngayon ay meron pang inuutay yung mga ayun o, sinasaid nila talaga. At napakagaling ano kasi yung halimbawa yung 1 kilo mong patuka, mas dadami sila kasi pwede mo siyang haluan ng puno ng saging ano, tatadtarin mo lang ng maayos yung magandang tadtad, wag yung merong malaki matitira para tukain din nila. So ayos.